Mga kababayan, magandang araw po sa inyong lahat. May hatid po kaming magandang balita at maagang pamasko mula sa Department of Finance. Bilang tugon sa direktiba ng ating Pangulong Bongbong Marcos Jr. na pagaanin ang pasanin ng bawat taxpayer. Tataasan na po natin ang limit ng mga tax-free na benepisyo para sa lahat ng empleyado, sa gobyerno man o pribadong sektor. At hindi na po ito kailangan dumaan pa sa Kongreso. Pwede na po ito ipatupad agad-agad ng ehekutibo. Ginawa po namin ito para ipadama sa ating mga masisipag na manggagawa ang ginhawa dahil deserve na deserve ninyo po ito. At ito po ay bahagi ng mas malawak na layunin ng DOF na gawing mas patas, makatao, at may malasakit ang ating tax system. Ibig sabihin po nito, mas lalaki ang maiuwi ninyong kita at matutulungan nito kayong maibsan ang gastusin nyo sa araw-araw. Halimbawa, para sa mga empleyado sa pribadong sektor, tataas sa 12 na araw ang magiging tax-free na monetized vacation leave credits nyo mula sa dating 10 araw lamang. Para naman sa mga kawani ng gobyerno, mananatiling walang limit ang tax exemption sa monetized vacation at sick leave. Hanggang 12,000 pesos na kada taon ang hindi bubuwisan sa inyong medical assistance mula sa 10,000 piso. Kasama rin ang medical cash allowance para sa inyong dependents na 2,000 pesos per semester na ang tax-free mula 1,500 pesos. At ngayon, papalapit ang Pasko, hanggang 6,000 pesos kada taon ang tax-free limit para sa mga Christmas bonus at gifts. Kabilang na rin dito ang anniversary gifts. Dati, 5,000 pesos lamang. Para sa mga nag-o-overtime o night shift, ang meal allowance ay magiging tax-free na hanggang 30% ng minimum wage mula 25%. At hindi na rin bubuwisan ang uniform and clothing allowance na 8,000 pesos kada taon mula sa 7,000 pesos. Napakarami pa pong sakop nito.
Ang tax-free limit ng rice subsidies ay 2,500 pesos per month mula 2,000 pesos. Ang laundry allowance ay walang tax kapag 400 pesos per month na dati 300 pesos. Ang Employee Achievement Award ay tax-free ng hanggang 12,000 pesos mula 10,000 pesos. Ang CBA at Productivity Incentive ay itinaas na rin ang hindi nabubuwisan sa 12,000 pesos mula 10,000 pesos. Inatasan ko rin ang BIR na pag-aralan kung paano matutulungan ang maliliit na negosyo, lalo na sa pagdating sa pag-withhold at pag-remit ng buwis. Tinitignan din namin kung paano mas mapapadali at mapapababa ang withholding tax rates para hindi na maging komplikado ang proseso para sa inyo. Ilan lamang po ito sa mga pagbabagong itinataguyod natin upang ipadama sa inyo na meron kayong gobyerno na nakikinig, kumikilos at tunay na may malasakit. At bukod dito, klaro po ang utos ng ating Pangulo. Sisiguraduhin po ng DOF at BIR na mananagot sa batas ang lahat ng sangkot sa mga anomalya sa flood control projects. Wala po kami sasantuhin dito. Maraming salamat po at mabuhay ang sambayanang Pilipino. Mabuhay ang bagong Pilipinas.